Pagtama ng La Niña sa bansa, pinaghahandaan na ng DSWD. NEWSCOOP mula kay Kat Gonzales.
Pinaghahandaan na ng Department of Social Welfare and Development ang inaasahang pagtama ng La Niña sa bansa. Sa ginanap na media forum sa press center ng DSWD, sinabi ni Social Welfare Spokesperson at Assistant Secretary Irene Dumlao na gumagawa na sila ng mga hakbang upang maibsan ang posibleng epekto nito sa bawat rehiyon. Ayon pa kay Asec Dumlao, prioridad ng kanilang departamento na mapabilis ang paghahatid ng tulong sakaling dumating ang panahon ng tag-ulan. Patuloy din aniya ang pagmomonitor ng DSWD sa relief supplies upang matiyak na sapat ang family food packs at non-food items na nakapreposition sa iba't ibang warehouse sa bansa. Tinututukan na rin ng ahensya ang mga evacuation center sa bansa, partikular na ang mga lugar na madalas tamaan ng matinding ulan at baha. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.